Hello, dito kami ngayon sa bilihan ng mga pasalubong. Oh, dami. Hello. Andito na naman kayo.
Ayun to, oh. Yung mga t-shirt daw.
Kaya nga. Magkakano?
two forty daw po sa white, two sixty sa
Oh, ito si ate. Ito yung mabait na tindera dito.
Bola ka pa.
Pinakamabait na tindera sa Kwan.
Para maka, para maka-discount ka.
Magkano po sa t-shirt, ate?
Yung white, sir, two forty, yung color po, two sixty.
two forty ang dalawang piraso.
Isang piraso.
Ah, hindi pala mabait si ate. Ayaw niyang magpala-discount. <laughs> Ate, joke lang ah.
Alin po? Ha? Sa pinakagilid?
Sando?
Oops.
Dapat napili, no?
Wala pa. Nagbablog pa ako eh.
Ano ba yung pili?
Oh, bibili ng mga kwan.
Kasama mo si ate sa vlog.
Souvenir.
Wala nang bawas yan.
Pinakilala ko nga eh, at ito ang pinakamabait na tindera dito sa pwesto.
two fifty.
Oh.
Magiging two thirty yung two fifty yung white.
Oo, tapos
Hmm. Dami, may samurai pa. Dami. Ito yung bilihan ng mga pasalubong. Dami nila.
Pili nuts po.
Sando? Saan ba ito? Yung mga yan?
Opo, pag double X L,
Bakit mas mahal?
double X L na po.
Yan.
Magkano?
Pag extra, ah, small hanggang X L, one ninety po.
Sa akin.
Pag double X L na po, two hundred.
Ito maganda ito.
Yan po, two ten.
Eh, sando, dra, oragi, oragi.
Pag, pag double X L po, two sixty.
Pwede two hundred?
Opo, try na lang. Pag double X L po, two sixty.
Ha?
Pag double X L, two sixty.
Kala ko two hundred uh, hanggang X L.
Hanggang X L po. Opo.
<laughs> Parang wala na mag, ma,
Ano, hindi kayo bibili? Ano gusto mo, Romeo?
di pa naman naka-on eh. Testing lang. Zoom lang. Oh. So kahit saan, oh, kita mo yung mayon. Ang ganda-ganda. Aba, pogi nitong model na to. Ah. Ah. Yan. Wala daw halo-halo. Kaya balik kami doon sa ice cream. They say sha-la-la-la, every road is fine. Sumbang Lake.
Magaling pa sa akin to eh. Aga nga!
Babalik ng Zambales pa. Vlogger na si Tito. Tito, balik ka na doon! Ito, Tito. Hindi ka makita.
Hindi na.
Dito, Tito.
Ah, hindi na.
Oops.
Wala pa, di pa kompleto.
Specialty ng Bicol.
Bicol, Bicol Express.
Bicol Express.
Bistik Tagalog.
Bistik Bicol. Hindi, nasa Bicol tayo.
Bistik Tagalog.
Bistik Bicol.
Ah, Bistik Bicol.
Tapos ano ito?
O, Bicol Express.
Bicol Express din yan?
Bicol Express po, Bistik Tagalog, laing.
Kasi ang pagkakaalam ko sa Bicol Express, eto.
May gata. Ah, hindi. Laing yan.
Ah,
Laing. May gata po ito, may gata.
ah, mga suplado tong mga binablog ko.
Pero baboy yan.
Ay, suplado kayo ah. Oops. Hello guys. Nandito tayo ngayon sa gitnang part ng Mayon. More on gitnang part. Ito yung katabi niyang mga bundok. So, doon kami guys. Doon. Tsaka doon. Sarap ng hangin. Oh, say hi. Oh.
Hi!
Mga suplado. Oh. Oops. Ayun yung kabayanan. Sa baba. Hindi ko alam kung anong tribo yan. Sayang guys. Hindi tayo pinalad na makita yung tuktok niya. Eto na yun sana.
Daming namamasyal, oh. Ang layo nito. Nagbiyahe kami ng almost uh, two hours. Makarating lang dito. Eto, mga turista. Say hi. Hello, shout out kay Manong. Oh, si ate. <laughs> Oh, ga. Ang ganda. Sayang guys. Sayang. Maulap oh. Ang ganda sana oh. Akyat tayo doon. May magandang view doon. Hello. <laughs> Shout out, shout out. Sus. Iba talaga yung nature guys. The best. The best si God. Naliligaw na ako. May hotel pa pala dito. Sa tuktok na to. Paano makapunta doon? Oops. Nasa second floor na tayo. Say hi. Ganda. Cut muna natin guys. Akyat tayo doon sa church nila.
Tatawa si ate. Oh, ang laking kabuti. Ang laking kabuti nito. Oh. Oops. Ito yung Holy Rosary Mountain. Try natin umakyat. Maganda sana yan kung solar panel. Para libre kuryente na sila. Ang daming malalaking kabuti dito. Oops, may planetarium sila. Uy, si Spider-Man. Nandito pala. Pati si Son Goku. Oops. Pala yung espada ni Panday. Ganda talaga. Ganda talaga. Wala akong masabi. Napakaganda.
Oh. Doon yung isa. Kung anong ginagawa niya doon. Uy, may Jollibee. Oh, nasaan na yung kamay mo? Iniwan mo na. Ah, si Son Goku. Laki ng katawan. Spider-Man.